Three. I move, Your Honor, that we tackle on the floor said draft resolution.
There's a motion to tackle on the floor the said resolution. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
May I seek recognition of one of the principal authors, Honorable Timothy Oliver "Tol" Zarcal.
Councilor Timothy Zarcal is now recognized.
Thank you very much, uh, Your Honor. Your Honor, uh, it is with uh, great sadness lang din po that uh, we express our sympathies and condolences to the mother of uh, the, our beloved uh, councilor from the third District, Councilor Fa Fugoso, and our director of uh, the Department of Social Welfare, former Councilor uh, uh, Re Fugoso, ay uh, kanila pong ina, si as we call Tita Linda, has uh, passed away. Si Tita Linda po was a former First Lady of the third District of Manila, or uh, namely ang uh, uh, Santa Cruz na area po back in the day nung wala pa pong third District. Uh, ang Santa Cruz was part of the second District pa po at that time. Uh, si Tita Linda was a doctor, a social worker, as well as a loving mother po sa kanyang apat na anak at sa mga apo. Uh, si Dore, Mifa, ang mga anak po nila. And uh, throughout the years, nung panahon pa po na buhay pa po si Congressman Nading Fugoso, isa po siya sa talagang naging partner ni Congressman Nading sa lahat po ng ginagawa po niya as uh, congressman. And <clears throat> uh, during that time po, she was able to show her care, uh, not just being a mother, but also as a public servant, along with uh, her uh, husband po at the time, ay uh, talagang kilalang kilala po siya sa Santa Cruz, sa Quiapo, sa Binondo, sa buong third District dahil po sila po nung panahon po na hindi po sila naghihiwalay. Uh, ang mga kwento pa nga po sa panahon po na yon ay talagang uh, kapag si Congressman Nading ay uh, mag-iikot sa distrito, sa kanyang pinanunungkulan, ay hindi po talaga sila nagsiseparate. Talagang uh, uh, kumbaga yung pagmamahal po nila sa isa't isa was very evident. And lahat rin po ng uh, success na narating po ni Congressman Nading ay lagi po niya dinededicate sa kanyang asawa. And uh, kami pong mga konsehal na nanggaling po sa third District ay very, uh, are, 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 we are very saddened po with uh, her passing. She, uh, at the age of ninety-one po, uh, she fought her hardest po dun sa kanyang sakit. Uh, but in time din naman po, uh, ika nga po nila, wala rin pong forever. Pero regardless po of what has happened, lahat naman po kami ay uh, nagpapasalamat kay Tita Linda sa lahat po na nagawa po niya, sa mga anak po niya na ang dami pong naitulong din sa ating distrito. And uh, at the end of the day, ito pong uh, resolution lang din naman po na ito is just to at least recognize and to immortalize rin po uh, si Tita Linda sa kanyang mga efforts as uh, as a first lady, as uh, as a wife, as a mother, and uh, as a friend po sa madaming pong tao dito po sa ating lungsod. So uh, we pray for the eternal repose po of uh, si Tita Linda, and we hope uh, and uh, we hope na tayo pong bilang uh, twelve City Council ay pagpatuloy lang din po natin na maipakita na we are here uh, for the Fugoso family regardless po of ano mangyari, and uh, we will uh, we will always uh, have Tita Linda in our hearts forever. Kaya yun lamang po, Your Honor. Maraming maraming salamat po.
Your Honor, ako din po bilang isa sa mga principal author at uh, ay nakikiramay po sa ating kapwa konsehala sa ating distrito, Konsehala Fugoso, at siyempre si uh, Direktora Konsehala Refugoso sa pagkamatay po ng kanilang ina, si Tita Linda Garcia Fugoso. Uh, Your Honor, uh, sila, ang pamilya Fugoso ay uh, buong buhay ko po ay uh, aking uh, naging kapitbahay. Hanggang ngayon kapitbahay ko po sa P. Guevara at uh, simula po na ako'y bata, nakikita ko na po sila sa, sa mga okasyon at malapit po ang kanilang pamilya sa pamilya po namin. Kaya ako po ay nagdadalamhati at uh, nakikiramay sa kanilang buong pamilya.
Ako din po ay taos-pusong nakikiramay sa pamilya Fugoso sa pagkawala po ni Nay Linda na ngayon nga po ay kasama na rin niya po si Congressman Nading Fugoso. Muli po, condolence po sa Fugoso family. Councilor Irma Alfonso.
Thank you, Your Honor. Your Honor, ang taus-pusong pakikiramay ko po sa Fugoso family. Bagamat hindi po ako taga Distrito tres, pero matagal ko pong nakasama si uh, Direktora Re Fugoso. For fifteen years, if I'm not mistaken, barkada kami, kami nila Doctor J, B F F kami kung magtawagan. Kaya tuwing may okasyon po sa bahay nila, eh lagi kaming nandun. Kahit sino ang may birthday sa kanila, lagi po kaming nandun. At si na- nanay po akong tawagin namin, si nanay sobrang maasikaso, sobrang bait. At tama po yung sinabi ni Konsehal Tor- Tol Zarcal, yung si Congressman Nadine Fugoso po at si Nay Linda, sobrang close, sobrang ideal, ideal partners talaga sila. Kaya sabi ko parang wala akong nakitang ganong mag-asawa na talagang makikita mo yung suporta sa isa't isa. Kaya sobra ang pagkalungkot niya nung nawala si Congressman. Every step of the way, nandoon po kami, nasaksihan namin ang mga lahat ng nangyari kila Re Fugoso, sa tatay niya, kay Tita Deli, lahat. Dahil ganun kami ka-close ni Direktora Fugoso. Kaya ganun na lang po ang aking uh, pagdadalamhati nung malaman ko kagabi nakita ko sa account na wala na pala siya. I always include her in my prayer, and I will always include her in my prayers.
Patuloy ko pong ipagdadasal si Maring Linda ko. Later kasi naging magkumare na kami. Hindi lang nanay ang tawag ko, Mare nanay na po. Kaya muli ang aking pakikiramay sa Fugoso family. Marami pong salamat.
Councilor Marjon Isidro.
Maraming pong salamat. Uh, ginang, ginang tagapangulo. Ako po ay uh, nakikiramay po at ang uh, buong pamilya Isidro po ay uh, nakikiramay sa pagkawala po ng aking uh, ninang. Alam po ninyo, ninang ko po si ang si Ninang Linda at ninang ko rin po, ninong ko po si Ninong Nading. At uh, yun ang pamilya namin ay mag, magkaibigan, magkaibigan po yung aking ama na si Tata Martin at si Ninong uh, Nading. Ganun din po ang kanyang may bahay na si Ninang Linda. Malalim po ang pinagsamahan ng mga Fugoso at Isidro. Matagal na pong panahon. Mga sinaunang politiko po sila, kaya't lagi ko pong nakikita ang aking uh, malapit na pamilya, ang turingan po namin. Salamat po.
Councilor Jay Buenaventura.
Ako ba? Maraming salamat po. Ah, kahapon po sa Kalinga ay ah, nagkita kami ni ah, ng aking B F F na si Councilor Re Fugoso. Matagal ko po siyang nakasama. Ang pareho kami ng sitwasyon noon nung ang nanay ko din ay ah, malapit na. Yung parang in waiting ka, hindi mo alam kung ano yung pakiramdam ng ah, yung nararamdaman mo. Kaya sabi ko sa kanya kahapon, ah, kay Re, nung nagkita kami sa Kalinga, sabi ko, kaya mo na ba? Sabi niya nga, parang ayaw niya pa. Pero ang sabi niya daw sa nanay niya, pag parang na, kinakausap niya sa isip niya, Nay, kung nahihirapan ka na, ah, ile-let go na kita, ganoon. So, nagkaiyakan pa kami ni Re dahil kasi ganun din yung naramdaman ko noong hindi ko maibigay-bigay ang nanay ko. Nung nag-usap kami magkakapatid at pinag-usapan namin na saan namin, kung may mangyari sa nanay namin, saan namin ibuburol, sa bahay ba? Sa bahay ba ng panganay namin kapatid o sa Dulce? Nung nag-usap kami ganoon, nakita ko yung mukha ng nanay ko parang umaliwalas. February thirteen nung nag-usap kami, February fourteen ang mag-uumaga, namatay ang nanay ko. Kaya mas ma- mahirap yung pakiramdam na gano'n na in waiting ka. Kaya taos-puso po ang aming pakikiramay sa pamilya Fugoso, lalong-lalo na sa aming B F F ni Irma na si Re Fugoso. Maraming maraming salamat po. At sa aking kasama konsehal na si Papo Fugoso. Thank you po.
Councilor Philip Lacuna.
Gayon po, ang inyo pong lingkod ay nag-aalay po ng uh, taus-pusong pakikiramay uh, sa yumao pong uh, ina ng ating pong dalawang minamahal na kapatid sa paglilingkod sa bayan, ang dati pong konsyal at uh, ngayon po M D S W Director uh, Asuncion Refugoso, and of course ang atin pong kasamahan sa eleventh at twelfth City Council na si Konsyal uh, uh, Fa Fugoso. Alam niyo po, uh, kami po ay malapit na malapit sa pamilya Fugoso, uh, and ang, ang kapatid po ng atin pong uh, nanay po nila na si Tita Linda, na si dating konsehal po ng ikatlong distrito ng Manila, si Konsehal June Garcia, ay uh, siya po naging secretary uh, to the Vice Mayor ng akin pong ama na si Danny Lacuna, uh, sa loob din po ng uh, nine years. At ang uh, pamilya Lacuna po at pamilya Fugoso Garcia ay uh, ni minsan po hindi po naghihiwalay po uh, sa larangan ng politika at sa personal na bagay. So muli po, sa ngalan po ng pamilya Lacuna, uh, sa ngalan po ni uh, Mayor Honey Lacuna, ng akin pong kapatid na si Konsyal Ley Lacuna, Konsyal Dennis Lacuna, si Lisa, and of course ang amin pong uh, nanay si uh, Inday Lacuna. Taus-pusong pakikiramay po sa pamilya uh, Fugoso Garcia.
Councilor Science Reyes.
Thank you po sa ating minamahal na presiding officer. Ang aking pong taus-puso na pakikiramay sa pamilya po ng ating kaibigan, si Konsehala Re at uh, si Konsehala Fa Fugoso. Uh, naramdaman ko po yung kalungkutan dahil tuwing nakikita ko po sila, lagi ko pong kinakamusta po yung nanay po nila and uh, syempre bahagi ng buhay. So ang panalangin ko para sa kanila is peace and comfort dahil alam natin na mahirap ang pinagdadaanan po ng pamilya po nila. Thank you po.
Councilor Timothy Tar- Zarcal. Okay na. Councilor Terrence Alibarbar.
Maraming salamat, Your Honor. Uh, <clears throat> uh, nais lang, nais ko lang din po mag, uh, paabot po ng uh, taos-pusong pakikiramay sa pamilya Fugoso na alam naman siguro ng karamihan ng relasyon po ng Fugoso at uh, Alibarbar. It way, it goes way back pa nung panahon pa po ng aming pong mga magulang. So kasama-kasama po si Tita na nagpupunta po yan sa bahay, kasama si Tito Nading. Uh, sa aking murang edad, nakita ko po kung paano po suportahan ni Tita si Congressman. So siya po ay isang uh, napakabuting ina, napakabuting asawa. Uh, so She's really is, she's really is a big loss. Uh, lalong-lalo na po sa amin pong uh, mga kasama sa third District. Uh, uh, sana po uh, sumalangit nawa po ang kanyang kaluluwa at sana po uh, makondol po natin, sama-sama po natin i-condole ang uh, pamilya Fugoso sa mga panahon ito. Yun lamang po, maraming salamat.
With that, Your Honor, I move that we dispense with the period of discussion, debate, and amendments.
There's a motion to dispense the period of discussion, debate, and amendments. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
I move, Your Honor, that we approve resolution expressing profound sympathies and sincere condolences of the City Council of Manila to the Honorable Councilor Pamela Fugoso Pascual of the third District of Manila, Directora Maria Asuncion Re Fugoso of the Manila Department of Social Welfare and their family on the demise of their mother, Missus Rosalinda Garcia Fugoso, on the twenty-second of May, twenty twenty-four, at the age of ninety-one years old.
There's a motion to approve the said resolution. Is there any objection? Hearing none, motion is approved. Councilor Zarcal.
Thank you, Your Honor. Your Honor, I'd like to request na lang din po na all the councilors present today may be made the co-principal authors along with our regular presiding officer, Vice Mayor Yul Servo Nieto. Uh, and uh, kung pwede po tayo makapag-furnish lang din ng kopya agad-agad, uh, hopefully uh, before Sunday po, kasi sa Sunday na po ang uh, libing ni Tita Linda, so that we can uh, give a copy po to uh, our uh, yung ating mga kasamahan po natin ng mga Fugoso dito po sa uh, pamahalaang lungsod. So uh, kung pwede po natin mai-request po yun sa Secretary ng City Council, that would be much appreciated din po. Maraming salamat.
Mister Secretary, please take note of the manifestation by Councilor Zarcal.
Your Honor, uh, three barangay uh, chairmen were able to make it today before uh, the end of uh, session day for uh, the approval of their annual barangay budget. So I have here the annual barangay budget for calendar year twenty twenty-four of the following barangays under District five, Barangay six six zero under Chairman Escolastica Avila, Barangay seven one two under Chairman Victor Acierto, and Barangay six nine one under Chairman Jason Magbanua. With that, Your Honor, I move that we tackle on the floor said annual barangay budget.
There's a motion to tackle on the floor the said annual barangay budget calendar year twenty twenty-four. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
Your Honor, the said barangays, uh, the said barangay chairman have uh, manifested their uh, uh, presence in today's session by signing in the attendance sheet. With that, I move that we dispense with the period of discussion, debate, and amendments.
There's a motion to dispense the period of discussion, debate, and amendments. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
I move, Your Honor, that we approve the annual barangay budget for calendar year twenty twenty-four of the following barangays under District five, Barangay six six zero, seven one two, and six nine one.
There's a motion to approve annual barangay budget calendar year twenty twenty-four of the following barangays. Barangay six six zero, Barangay seven one two, and Barangay six nine one. Are there any second to the motion? Seconded by Councilor Fajardo, Councilor Nino de la Cruz, Councilor Irma Alfonso, Councilor Margin Isidro, Councilor Juliana Ibay, Councilor Jay Buenaventura, Councilor Tol Zarcal, Councilor D J Bagatsing, Councilor Science Reyes, Councilor Doc Louis Chua, Councilor Boy Isip, Councilor Mon Yupangco, Councilor Chari Ortega, Councilor J B Hizon, Councilor Babe Espiritu, Councilor Elmer Par, Councilor Kaloy Castañeda, Councilor Fogabante. Is there any objection? Hearing none, motion is approved. Ay, Councilor Lou Veloso. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
Congratulations po sa ating tatlong punong barangay Distrito five na nakaabot po bago tayo po ay magtapos ng session. Your Honor, the last is a resolution directing the City Council of Manila to the Committee on Ways and Means as the lead committee and Committee on Transportation to conduct an inquiry in aid of legislation on parking memorandum agreements between private individuals and the City of Manila with the end view of re- revisiting existing policies and, in, and, and enacting a local legislation that will provide a comprehensive and systematic parking system in the City of Manila. Principal authors, Honorable Moises Bobby Birthday Boy T. Lim, Honorable Rodolfo Ninong Rod N. Laksamana, Honorable Numero Uno G. Lim, and Honorable J B Attorney J B S. Honorable Attorney J B S. Sison and Honorable Roberto Bobby S. Espiritu the third. I move, Your Honor, that we tackle on the floor said draft resolution.
There's a motion to tackle on the floor the said resolution. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
May I seek recognition? Your Honor, may I move that we open the period of discussion debate?
There's a, there's a motion to open the period of discussion and debate. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
May I seek recognition of Honorable Moises Bobby Birthday Boy T. Lim.
Councilor Bobby Lim is now recognized.
Yes, maraming salamat po. Your Honor, kaya ho kami gumawa ng uh, resolution nito dahil ho sa dami ng nangyayari dito sa Manila, kapag paparada ka, any place of Manila, ang gagawin ho nila, paalisin ka. Dahil daw naka-M O A sila. Okay. So may isang, ins- hindi lang may minsan sa nangyari sa akin, maraming beses na nangyari sa akin. No minsan, uh, ang pinakamalala, Noong uh, April nineteen, twenty twenty-four, nine P M in the evening, dito sa may Sanchez Street between La Torre and Padre Argue. May event ang Uno High School noon, pumunta ako mga six. Okay. Then, humahanap ako ng parking, may nakita akong parking space na libre, wala nakaparada. So, nakiusap ako kung pwede akong makiparada. So, pumayag ang tao, sabi sa akin, "Boss, sa likod ka pumarada, huwag sa harap. Kasi sa bandang harap, meron nakaparada." Okay, di pumarada ako, pinagbig-, binigyan ako ng go signal. Then, pagdating ng alas nuwebe, pag uwi namin sa bahay, sa pauwi na kami galing sa event, meron hong isang Montero na ang plate number niya, N C R, November Charlie Romeo eight three five four. Talagang hinarang ang sasakyan ko na hindi ako makaalis. So, naghintay kami ng five to ten minutes, hindi kami makaalis. So, sabi ko sa misis ko, sa biyenan ko, sa hipag ko, kumain na muna tayo. Kasi baka tatagal pa to. Nung paalis na kami, biglang lumabas yung isang may-ari, siya daw may-ari ng Montero, na siya daw si James. Hindi naman binigay sa akin ang apelyido, James lang sinabi. Okay. So, sinabi ko sa kanya, ang sabi niya sa akin, nakamowa ako, hindi ka pwedeng pumarada. Sabi ko, hindi naman ako nakaparada sa pwesto mo, sa likod lang. Di ba? Sabi na, kahit na, akin yan. Take note, use the word akin yan. So sabi ko sa kanya, alam mo, pag nakamowa ka, pag ang gover-, ah, city government employee paparada, kailangan pagbigyan nyo. Okay. Alam mo sabi sa akin? Sabay turo sa akin, bakit sino ka ba? Okay. So sinabi ko, Konsehal Bobby Lim, anong sumunod na sinabi na? Yan ang hirap sa inyo. Malaking tao kayo, maliit kami. Minamaliit nyo kami. Okay. In short, nagtalo kami matagal. Inabot kami ng ten thirty. May dumating na M T P B para ayusin, then umalis na kami. Okay. Ngayon, bumalik uli ako sa lugar na yon. Ang nangyari, hindi lang nakaparada, kundi ginuhitan na niya yung kalsada, yung mismo, ng plate number niya. So parang inaangkin na niya ang kalsada. So, pwede bang gawin dito sa atin sa Manila yon? Kung sa atin pwede, Ano nangyayari ngayon? Bakit sa Makati, sa San Juan, sa Quezon City, sa Caloocan, walang ganong pangyayari? Bakit sa atin, pag sinabi ng mga tao, naka-M O A ako, akin na yan. Kahit sino, hindi pwedeng pumarada. Kahit saan ka pumunta, marami ka makikitang nakaharang na M O A nakasulat. Pag hindi ako nagkakamali, may ordinansa tayong nakalagay na bawal maglagay ng harang sa kalsada. At pag hindi ako nagkakamali rin, meron utos ang presidente, si Digong at si President B B M na pinakiklear ang kalsada. At ang E O, yung mayor natin, mayor natin may inilabas na E O at inutos ang Tifaro na tanggalin lahat ng harang. Bakit hanggang ngayon kahit saan ka pumunta, may makita ka nakaharang, may nakalagay M O A, paparada ka katulad sa Escolta, itong huling gupit ko. Kaya nga sabi nila, pogi daw ako ngayon eh. Itong huling gupit ko, pumaparada ako. Ano sabi ng tao? Boss, hindi ka pwedeng pumarada. Anong dahilan? May nakaparada dyan. Walang sasakyan na nakaparada dyan. Ang sabi sa akin, boss, binabayaran ako ng ticket. Sabi ko, paparada lang ako sandali, magpapagupit. Hindi po pwede. Dahilan, meron daw ticket. Sabi ko, natikitan mo ba? Nandiyan ba yung sasakyan? Tandaan nyo, never ko ginagamit na I'm a councilor. Sabi ko, gusto ko lang malaman ano nangyari. So sabi niya, may nakaparada. Wala yung sasakyan. Sabi ko, tinikitan mo na ba? Hindi pa. Oh. Wala yung sasakyan, wala yung ticket, hindi ka pwedeng pumarada, parking space yun. Kung gano'n na mangyayari, di papakyawin na lang lahat ng tao kalsada, di ba? Ito yung kay James na yon. Ako, nagpakilala ng konsehal, binastos pa ako ng binastos. How much more kung ang ordinaryong mamamayan lang nagkamaling pumarada? Anong gagawin niya sa, sa ordinaryong taong mamamayan? Di ba? Ano ito? Gaguhan? Di ba? So for me, gawa ho tayo ng, kaya ako nagpapatawag ng, gawa ng resolution para lang ho magtumawag ng isang committee hearing in aid of legislation para alam ho natin anong gagawin natin. Special request po yung si James, Mister James na nakatira sa Sanchez Street between La Torre and Padre Arge with plate number Montero, plate number N C R eight three five four. Gusto ko hong imbitahin para ho malinaw na malaman natin kung gaano ka-arogante ang mga taong sinasabing ako may M O A. Hindi kayo pwedeng pumarada. Yun lang po. Maraming salamat po.
Your Honor, ibang klase po talaga pag uh, birthday po niya. Talagang um, may kasamang pasabog si Konsehal uh, Bobby Lim. Kaya si Mister uh, James, ano pangalan? James. Kaya si Mister James, mag-ingat po kayo dahil papatawag po kayo ni Konsehal Bobby Lim sa committee hearing.
Kung nasaan man siya.
Para alamin po yung katotohanan. Okay? So with that, Your Honor, I move that we close the period of discussion and debate.
There's a motion to close the period of discussion and debate. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
I move, Your Honor, that we dispense with the period of amendments.
There's a motion to dispense the period of amendments. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
I move, Your Honor, that we approve resolution directing the City Council of Manila through the Committee on Ways and Means as the lead committee and Committee on Transportation to conduct an inquiry in aid of legislation on parking memorandum agreements between private individuals and the City Government of Manila with the end view of revisiting existing policies and enacting a local legislation that will provide a comprehensive and systematic parking system in the City of Manila.
There's a motion to approve the said resolution. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
Your Honor, we have no more items to discuss. We would like to greet and thank Konsehal uh, Bobby Lim, Attorney Ann Aison, for their, uh, we, we would like to greet him a happy, happy birthday and thank you for the food that you gave the, the entire uh, City Council. Mabuhay po si Konsehal uh, Bobby Lim. With that, Your Honor, I move that we lift the suspension of the rules.
There's a motion to lift the suspension of the rules. Is there any objection? Hearing none, motion is approved.
I move to adjourn.
There's a motion to adjourn. Session adjourned. Picture po muna. Para makauwi na. Best attendance. <laughs> Picture tayo.